Love in every story. Heart Talk.
Hello everyone! Welcome to another episode of Heart Talk. At alam niyo naman dito sa Heart Talk, talagang ang ini-invite natin ay real people with real stories to share with all of us. Mister Hector, ah, kailan ba kayo nag-start into business?
Actually, yung business namin started twenty-eight years ago.
twenty-eight years. Oh.
After college, nag-work ng konti. So, after having some experience regarding do sa field na ah, career ko, then decided na nagkaroon ng opportunity to go into business.
Hindi lahat kasi eh, tumatagal ng ganyang taon. No? Sabi mo, after graduation, nag-business na kayo agad?
No, a- after graduation, bali, naghanap, oo, naghanap muna ako ng trabaho that time.
Experience konti. Experience.
Kasi, wa- ano, wala naman pang business noon eh. Talagang, ano lang, student, pagka-graduate, you have to look for a job. Then, uh, doon sa trabaho lang, ah, nagkaroon ng opportunity. Kasi gano'n naman ang mga businessman eh. I mean, pag nakita mo na may opportunity, ah, i-grab mo lang. So, while working, nung time na yon, ah, nakita namin na ano eh, na after working for maybe two to three years, pag medyo nakabisado mo na at may opportunity na magnegosyo, eh, yun, nag ah, take risk kami.
I should say, napakabata mo pa noon kasi parang teenager ka pa rin ngayon. <laughs> Ano kaya, grade two? <laughs> So, so ang bata mo pa noong mga panahong yun.
Yeah, actually, ano, ah, after graduation, ah, nag-work na ako noon eh.
Ano?
So, mga two to three years ako sa field ng ano, ang ginawa ko talaga noon, engineering graduate ako. Pero ang hilig ko talaga sales, siguro mana sa daddy ko kasi si tatay, bis nagbi-business din.
Mm.
So, ang career na tinignan ko noon is nag-ano ko, sales engineer. So, doon sa sales engineer, natutunan mo yung ah, career path into selling, pero mga equipment yun kasi you're trying to sell ah, telco equipment, mga engineering equipment.
Oh.
So, naka-establish ka ng relationship sa industry, then yun kasi mi- minsan ang mahalaga eh, yung relationship mo, yung mga ah, opportunities, sila magbibigay ng opportunity sa'yo, yung mga ah, na, na nagiging client mo while working as the sales. And then yun, after that, we decided na siguro pwede. Pwedeng sumubok.
Ayun.
Okay, that, that time na sinubukan namin mag, ah, mag-business.
Ayan. I see. O sige, babalikan namin kayo. Marami pa kaming gustong tanungin, Mister Hector. Dito naman tayo kay Sir Edwin. Sir Edwin, kayo din ay isang negosyante. How long have you been in business? M- maybe same business or iba-ibang business?
Uh, I've been in business about siguro mga thirty years na.
Mm.
Ah, tinapos ko kasi yung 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 turo sa amin ng magulang namin is
Chinese kasi kayo, talaga talaga into ano kayo 'no, Chinoy.
Yeah, we may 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 dugo, may Chinoy, may dugo kaming Chinese.
Chinoy.
So, tinuruan kami. So, in in my high school life kasi during that time, hindi hindi ko kinahiya na hindi ko tinapos pero hearties, ah, wag niyo kaming gayahin kasi iba yung panahon ngayon, eh.
Ay tsaka tsaka nag-aaral ka naman ngayon, patapos ka na, eh.
Yeah, actually natapos ko yung yung college ko last year 'no, in La Consolacion College.
Masters ka na, eh, oh.
Now, I'm taking masteral to ah, this year 'no. So, sa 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 pagnenegosyo naman kasi kailangan kasi consistent ka, eh. Kailangan, ah, maging trust ka sa kausap mo. You cannot lie on them. Kasi once na nasira ka isa, tuloy-tuloy na 'yan. Sira ka na sa community, sira ka na sa lahat, nawawala yung tiwala ng tao sa'yo.
Kasi tatlumpung taon hindi naman hindi ka naman tatagal sa business kung hindi ka pinagtitiwalaan ano?
Yes po. Ah, isa sa mga pinakamahirap i-earn diyan yung trust talaga ng tao at yung pagnenegosyo mo at yung kausap mo.
Mm. Mm.
'Di bale nga may kasabihan nga, 'di ba? 'Di bale na ikaw yung niloko kaysa ikaw manloloko sa kanila.
Hmm.
So, gano'n pa rin ang ginagawa namin until now 'no. Siyempre especially kung wala yung mga tao ko, hindi tayo darating sa tamang tamang antas natin. So, importante din yung mga tao sa baba, yung tumutulong sa'yo kung papaano, how to handle the business, yung tipong gano'n ba. Yeah.
Yes. Oh, kayo, ah, Sir Hector, siyempre matagal kayong ano, into business. Nangyari din siyempre may mga ups and downs 'yan. Anong ginagawa niyo pagka dun kayo sa siyempre hindi naman laging gano'n, eh, 'di ba? Lalo na nagda-diversify kayo for sure.
Actually sa sa business talaga dumarating yung time na may okey, merong hindi. May mga, ah, success, merong failures. Dun ka natututo dun sa failures. Okey, titignan mo ba't nag-fail yung let's say a certain project, a certain opportunity, and then you learn from it. So, ah, nagiging ano yan, eh, nagiging guide mo para to improve further. Kasi sa negosyo continuous learning yan, eh. Isa pang mahalaga diyan, after nung tinayo I mean nung nag-business na kami, hindi tumigil yung learnings dun.
Mm.
Actually, continuously nag-aaral ka, eh. You you learn have to you you have to learn, lalo na no'n engineering graduate kami, kailangan kaming matuto ng finance, kailangan kaming matuto ng marketing. So, continuously you have to learn.
Mm, lahat na areas.
Ah, so hindi dahil may business ka na tigil na yung learning. Ah, for you to grow as a businessman, you have to continue to to learn and, ah, talagang kailangan mag-aral nang mag-aral.
Ayun, mag-aral nang mag-aral. Pinag-aaralan yung negosyo 'no, at saka siyempre paiba-iba din yung trends, eh, 'no, ng market trends and all, kung may uso o ano. So kayo sir naman, anong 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 mga nagiging challenges niyo along the way? Ah, financial or yung mga kausap, ano bang partners o yung sa ano bang nagiging challenges natin?
Actually, ah, napakahirap mag-umpisa ng isang negosyo.
Lalo nung bata kayo noon, ano?
Yes, especially 'pag wala kang funding.
Mm.
I-e-earn mo talaga diyan yung trust ng isang kausap mo at yung binebentahan mo, 'no? So, maraming downside din, eh, tsaka yung magandang nangyari sa buhay. Hindi naman lahat puro negative, may positive din.
Oo, oo.
But katulad nga sinasabi ng karamihan, 'pag hindi mo sinubok, hindi mo malalaman saan yung negative dun, eh. So, you have to try, try and try.
Mm.
So, may awa ang Panginoon Diyos, mabibigyan ng magandang break din bawat taong gustong sumubok. So, for example, ah, during the pandemic, 'no, napakahirap na ang dami nating kababayan na talagang sobrang hirap, namin nagkasakit, dami ng ano, pero hirap din kami nun, eh, which is down din talaga, ang daming losses, but ang ginawa namin nag-alternative kami.
Oo, pandemic 'no?
We run into medical, nagbigay kami ng tulong.
Hmm.
Pero dun sa tinulungan namin, dun sa binenta namin na kumita kami, ginawa namin, in-outreach namin yung mga mahihirap na hindi makakapagbili ng pagkain.
Mm.
So, yun ang ginawa namin. So, I think isa yun sa mga achievement namin para nakita ng mga karamihan ng tao. Yeah.
Ayun. Kayo ba as a business ano, person, meron din kayong mga advocacies? Siyempre marami kayong of course, in itself, I I should say ilan bang empleyado natin kung pwedeng sabihin? Mga ilan? <chuckles> Hindi naman sa ah Oh, one hundred plus na empleyado. That that in itself, one hundred na tao natutulungan mo na, eh, ng kabuhayan. Pero other than that, nag-a-outreach ba kayo o anong endeavors na ginagawa niyo?
Ah, usually yan kasi, ah, yung family namin lumaki dun sa ano, yung mahilig magbigay, mag-giving. So, isa yan nung kung paano ka makakatulong, ah, sa church, yung mga activities dun, ah, mm, ano, eh, so yung usually yun yung advocacy natin as a sa business.
Oo.
'Pag meron ka, try mong makatulong ng in any way that you can. Ang ang sabi nga minsan mas maganda na yung, ah, ikaw yung nagbibigay kaysa ikaw yung humihingi.
Oh. Ikaw yung tut that's true.
So, siguro nabigyan ng opportunity na mag-business, then nagkaroon ng opportunity to share yung blessings.
Uh, you as a business student, are have you been learning from from our guest right now?
Um, yeah, I'm getting some very nice insights into, yeah, <chuckles> business and like uh balancing life and all that. Yeah.
Thank you so much, and I think we've learned a lot from our from our dynamic uh, resource persons for today. Thank you very much, uh, Mister Edwin Sigris. Thank you very much, Mister Hector. Uh, talagang alam kong very busy kayo. And uh, yeah, guys, so hindi ko na isa-sum up kung ano yung mga natutuhan natin. Just watch this episode and we hope to see you next week. The Bible says in First John four nineteen, We love because He loved us first. All right? This is Cherry Moriones-Doromal saying, from the heart for the soul, with open hearts, honest talks, love in every story, here in Heart
Heart.
Heart Talk.
Talk!
Love in every story. Heart Talk.